Ito yung Night Blaze do tsaka itong Night Reaper. Ang gagawin natin dito sa dalawang ilaw na to, ipagsasama natin tapos dito natin papadaanin sa module na to. Okay? Alright mga Lodi Pops, so this is PapaLans, the LightModifier. So welcome, welcome to my YouTube channel. God is good all the time and all the time God is good. Alright, so sa video ito mga Paps, inanyahan kitang pindutin ang like, subscribe, at bell button. Alright, so back to the video mga Paps at tutorial. Okay? Yung ikakabit natin mga Lodi. So, ang gagawin natin dito mga, ito yung Night Blaze do tsaka itong Night Reaper. Ang gagawin natin dito sa dalawang ilaw na to, ipagsasama natin tapos dito natin papadaanin sa module na to. Okay? Bago natin gawin yung mga Lodi, siyempre babaklasin muna natin yung kaha. Okay? Tsaka siyempre shoutout kay Paps Neil Patrick. Okay? Galing pa ng Quezon City yan. Alright. So dumayo pa dito ng Taguig para lang ipakabit yung kanyang accessories. So gagawin muna natin mga Lodi, babaklasin natin yung mga kaha. Okay? Alright. Alright mga Lodi Paps, so ito kasi mayroon din tayong gagawin dito. Uh, spaghetti wiring na sa loob. So yan mga Lodi. So ito yung pinaka-wiring niya. So no after natin binuksan, yan. Andito lahat. Okay. Yan. Tapos ito, ayan, kita nyo na mga Lodi. Tapos sa bandang ignition niya mga Lodi Paps. Tapos yung wire na yan. Hindi ko alam para saan yan. Okay, so ayusin na lang natin yung mamaya. Ito sa gilid. Yan. Tapos ito pa, may wire pa rito. Okay. So, yung passing. Tapos, yan. Itong switch na to, okay naman yan. Ang problema rito yung sa hazard mga Lodi. So, ayusin natin din yan. Okay. Alright. So, umpisa natin.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy.
A little longer than a few minutes later.
Oh.
Tulog na tulog lang mga
A few moments later. Much, much, much later.
Alright mga Lodi Paps, so tapos na tayo sa pag-wiring dito sa Sniper one fifty. Sakto twelve midnight mga Lodi Paps. So pansinin niyo yung before and after ng wiring ng Sniper one fifty mga Paps. So ito siya. Ayan mga Lodi. So ito yung pinaka-module ng ating mini driving light. So ito yung pinaka-module ng ilaw natin. Night Blaze Duo at saka yung Lux na yung T D D, T D D na Night Blaze Duo at saka yung Lux na Night Reaper. So dito siya dumaan mga Lodi. Ayan. So ito yung ating harness mga Lodi Paps. Ayan. Lahat yan nakahinang. Okay, yan. Tsaka naka-fuse lahat, lahat yan mga Lodi Paps. Ayan. So ito yung gilid kanina, pansinin niyo mga Lodi. So malinis na. Tsaka yung harap, pansinin niyo mga Lodi, malinis. Tsaka yung ditong ilalim ng panel, ayan mga Lodi Paps. So ito kailangan talaga to na medyo naka-extend para hindi siya mabatak yung wire. Pero dito sa kabila, ayan. So nakabit na natin yung Lux na Night Reaper kabilaan. Dito na lang T D D na Night Blaze Duo ikabit natin. Okay, so balik natin yung mga kaha mga Lodi Paps para matesting natin ang lahat. Okay, alright.
Three days later.
Alright mga Lodi Paps, so mga Tropa Lods. So yung kasama sa module na ilaw na kinabit natin, ito T D D Night Blaze Duo tsaka Night Reaper na Lux. Okay, so ito yung function niya mga Lodi. Ang unang function, yan. Yan mga Lodi. T D D Night Blaze Duo sumasabay, tsaka yung Night, Night Reaper. Ayan. Ay sa mga Lodi. So pangalawang function, yan. Tapos hazard, and then i-on natin yung mini driving light. Yan. Sumasabay mga Lodi.
Yan. Kahit high and low siya mga Lodi, sumasabay yan. Off, high, off, low. Yan, okay. So, tapos sa passing naman mga Lodi. Yan. Yan mga Lodi. Yan. Okay, so busina. So magbubusina tayo mga Lodi. Nahulog. Nahulog siya mga Lodi. <laughs> Ayan, sumasabay naman siya. Yan. Okay. Loud horn yun. Ito naman uh, stock horn. Okay. Alright. So yun po yung function mga Lodi. Kung gusto nyo magpakabit nito mga Lodi Pops, paki-P M na lang po ako. Alright, so yan po yung module natin mga Lodi Pops. Ayan. Kung gusto yung normal function mga Pops, pwede rin. Kakabitan natin switch. Okay? So yun lang mga Lodi Pops. So, ibabalik natin yung kaha. Tapos para ito kasi mga Lodi, hindi ito makakabit. Tumatama dito sa panel. Mag-extend si Pops ng bilog na bracket para masalpak to. Okay? Kabit natin mga ka-Lodi.
Many months later.
Alright mga Lodi Pops, this is Papa Lan, the Light Modifiers. Ang oras po natin ngayon is alauna na madaling araw. So kakatapos natin mag-wiring. Okay, tsaka kinabit na rin natin yung kaha na Sniper one fifty. Okay, so kung gusto ko magpa-install mga Paps, paki-P M na lang po ako. Pwede nyo kayong kontakin mga Paps sa aking mobile number o kaya sa aking messenger. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin mo na ang subscribe button para lagi kang updated sa ganitong mga video tutorial. Okay? So una mga Paps, first mode, yung ating mini driving light. Okay? So yan yung pinaka-startup niya mga Lodi, nag-blink. Tapos, so yan yung high niya. High niya mga Lodi yan. Tapos ito kanyang low. Okay? Unang setup yung mga da, unang setup yon, high and low normal. Tapos pangalawang setup, nag-blink. Nagpapalitan yung dilaw tsaka puti. Alright? Pangalawang setup yan mga Lodi. Tapos pangatlong setup, ma-interval, hindi masyado mabilis mga Lodi, pero nagpapalitan. Okay?
Pang-apat na setup mga Lodi. Ayan. Wala tayong pinipindot mga Lodi ha. Ayan o. Kusa siya nagpa-passing. Okay. Ulitin natin mga Lodi ha. Ah, nakalimutan ko yung bilang. Start up. Unang mode, high and low. Low, high. Okay. Pangalawang mode. Ayan, pangalawa. Nagpapalitan yung dilaw tsaka puti pero medyo mabilis. Okay. Pangalawang mode yan mga Lodi. Pangatlong mode. Nagpapalitan pero medyo may kabagalan. Okay. Pang-apat na mode. Alright. Ayan. Wala tayong pinipindot dyan mga Lodi ha. Ayan. Okay. Pang-apat yan. Panglima mga Lodi. Ito yung panglima mga Lodi, hazard. Pindutin natin hazard. Ayan. Nag-hazard po siya. So on natin yung high. Ayan. So nag nag-hazard din yung ilaw natin mga Lodi ha. Ayan. Tapos pindutin natin yung signal light, off natin yung hazard. Kaliwa. Ayan. On natin yung ating mini driving light. Yung ayan. Kita niyo mga Lodi. Ganon din yung sa kaliwa. Ay, ganon din sa kanan. Okay. Sa kanan tayo. Ayan. So pang ilang mode na yun Lodi? Pang anim. Okay. So pang pito na to mga Lodi. So ito yung pang pito na pala. Ito yung pang walo. Ayan, passing Lodi. Ano? Pang siyam to. Magbubusin na tayo mga Lodi ah, pang siyam. So kahit naka-off pa, kahit naka-off pala yung mga Lodi, ah, kahit naka-off yung ating mini driving light, hanggang passing pa rin yan. Ayan. Ayan Lodi ah. nine modes po yan. So ito yung pang siyam. Busina tayo. Stock horn.
Ayan. Loud horn. Alright. So di natin ibabad mga Lodi kasi maingay. So yan po yung setup natin sa ating Sniper one fifty. nine modes yan mga Lodi, nine modes. Alright. So kung gusto niyo mag kung gusto niyo magpa-install sa akin mga Lodi, paki-P M na lang po ako. Alright. So yan po yung ating installation dito sa Sniper one fifty mga Lodi Paps. This is Papa Lan, the LightModifier. At kung sakali nagustuhan mo yung ating mga installation sa ganitong mga motor or sa kung nagustuhan mo yung ating pag-wiring, paki-P M na lang po ako, uh, Papa Lan, sa aking messenger, or kaya paki-text ako sa aking mobile mga paps, zero nine five six five two one nine seven zero nine. So nilalagay ko na rin mga paps sa aking Facebook description, nasa baba po yung mga paps, at sa aking YouTube description, nasa baba po rin yan. Tsaka sa aking LightModifier page, Facebook page, nilalagay ko rin yung aking mga link sa aking mga messenger, mobile number, para kung sakali may mga katanungan mga paps, pwede nyo akong i-P M. Okay? So, kung sakali may mga katanungan kayo kung paano ko ito kinabit, paki-P M na lang po ako, or kahit anong mga question mga paps, kung kaya natin sagutin, sasagutin po natin yan sa ating mga kaya. Okay? So yun lang mga Lodi. Kung kung nagusto, kung nagustuhan mo yung ating installation sa Sniper one fifty, inanyahan kitang pindutin ang live, inanyahan kitang pindut, inaanyayahan kitang pindutin ang like, subscribe, at bell button. Alright? So yun lang mga Lodi Paps. This is Papa Lan. God bless at ride safe po tayo palagi. Alright.
Three thousand years later.
Okay mga Lodi, susubukan natin yung setup natin na nine modes dito sa labas. Alright. Okay. Tapos yung unang mode, high and low. Yan. Okay. Pangalawang mode. Alright. Pangalawang mode, mga Lodi ah. Pangatlong mode. Okay. Pang-apat na mode. Yan, wala tayong pinipindot mga Lodi ah. Tapos yung pang-apat na mode to mga Lodi. Hazard, ay panglimang mode, signal light tayo. Hazard. So hazard tayo mga Lodi. Ayan, nang-hazard tayo ah. Ito yung panglimang mode. Ayan. So on natin yung mini driving light. Ayan. Kita nyo. Ito yung pinipindot mga Lodi ah. Ayan. Off natin yung hazard mga Lodi, signal light tayo. Kaliwa, ayan. On natin yung mini driving light. Ayan.
Signal light tayo sa kanan. Ayan mga Lodi, kanan yan. On natin yung mini driving light. Ayan. Alright. Okay, so yan yung pang lima ba to? O pang anim. So pang anim to mga Lodi. So ito yung pang off natin tong signal light. Ito yung pang walo. Ayan. Passing tayo mga Lodi. Ayan. Ito yung pang walo mga Lodi, yung setup mode. Passing. Tapos busina. Kahit naka on yan mga Lodi, passing ka. Ayan. High, passing. Tapos pag busina mga Lodi, stock, loud. Okay. Ganon din niya pa, din, ganon din yung mga Lodi pag naka-on, kaso din na natin gagawin. Subukan natin. Ayan. Konti lang mga Lodi. Okay. Tapos stock, low beam. Punta natin sa stock. Okay. So lahat ng mga Lodi nagka-function. nine modes na kinabit natin dito sa Sniper one fifty para sa auxiliary light. Alright mga Lodi, P M lang.